Naiisip mo ba kung bakit parang wala kang kasiyahan? Baka hinahabol mo ang maling bagay. Baka nasa maling direksyon ang tingin mo, kaibigan. Pero may magandang balita ako para sa iyo ngayon. Nilikha ng Diyos ang pagnanasa sa ating kalooban. Nilikha niya tayo na may kakayahang magnais ng higit pa, na abutin ang mga bagay na higit sa ating sarili. Sa maraming paraan, ang ating mga hilig ay regalo mula sa Kanya. Ngunit may mahalagang bagay na dapat nating laging tandaan. Ang pagnanasa, kahit gaano man kalakas, ay maaaring magdala sa atin papalapit sa Diyos o ilayo tayo sa Kanya. Kung ang ating mga pagnanasa ay hindi hinubog ng Kanyang puso, kung ang mga ito ay hindi napapangalagaan, maaari silang tahimik na ituro tayo sa isang landas na hindi natin balak lakarin. Ang maling pagnanasa ay hindi dumarating na parang biglang bagyo. Dumarating sila ng dahan-dahan at hindi halata. At bago natin mamalayan, maaari nating matagpuan ang ating sarili na malayo sa kung saan tayo dapat naroroon, hinahabol ang mga bagay na nasasaktan tayo, nagkukulong sa atin o nag-iiwan sa atin na walang laman. Kaya bilang mga tagasunod ni Jesus, dapat tayong mag-ingat sa ating sariling puso. Dapat tayong magbigay ng masusing pansin sa mga binhi ng pagnanasa na lumalaki sa ating kalooban. Ano ang ating hinahangad? Ano ang nagpapasigla sa atin? Anong mga pangarap ang sumasalin sa ating isipan kapag gabi na? Ang mga pagnanasang ito ba ay nagpapalakas ng ating relasyon kay Kristo o tahimik na pinapalitan siya? Ano man ang nagpapagalaw sa ating damdamin, maging ito ay isang karera, isang relasyon, isang pangarap, o kahit na isang ministeryo, hindi ito dapat umupo sa trono ng ating puso kung saan si Jesus lamang ang nararapat. Walang dapat makompromiso ang ating ugnayan sa Kanya. Binibigyan tayo ng Biblia ng magandang susi sa Awit 37 talata, 4 hanggang 5. Magalak ka sa Panginoon at ibibigay niya sa iyo ang mga nais ng iyong puso. Ipaubaya mo ang iyong landas sa Panginoon. Magtiwala ka sa Kanya at gagawin niya ito.
Sa unang tingin, para bang ipinangangako ng Diyos na tutuparin ang bawat hiling na maisip natin. Ngunit kapag tiningnan natin ng mas malalim, nauunawaan natin na hindi ito isang blangkong tseke para sa ating mga makamundong hilig. Ito ay isang paanyaya sa pagbabago. Kapag tunay kang umibig sa Diyos, kapag gumugol ka ng oras sa Kanyang salita, kapag lumalakad ka kasama niya araw-araw, kapag binubuksan mo ang iyong puso, may magandang bagay na nagsisimulang mangyari sa iyo. Ang iyong mga pagnanasa ay nagsisimulang magbago. Ang mga bagay na dating nakabibighani sa iyo ay nawawalan ng kinang. Ang mga hangarin na dating tila napakahalagang gawin ay nagsisimulang magmukhang maliit. At sa halip, ang iyong puso ay nagsisimulang tumibok sa ritmo ng puso ng Diyos. Nagsisimula kang magnasa ng kanyang mga ninanais. Nagsisimula kang magnais ng mga bagay na nagdudulot ng kagalakan sa Kanya. Ang pagpapagaling ng mga pusong sugatan, ang kaligtasan ng mga nawawalang kaluluwa, ang pagkalat ng katotohanan sa isang mundong uhaw dito, katarungan para sa mga api, awa para sa mga nasasaktan, at mas malalim na relasyon sa Kanya na walang anumang bagay sa mundong ito ang makapapantay. Kapag ang iyong mga pagnanasa ay hinubog ng pag-ibig ng Diyos, hindi ka lang mamumuhay ng naiiba. Magmamahal ka ng iba. Gagamitin mo ang iyong oras ng iba. Mangarap ka ng mas malaking mga pangarap, hindi para sa iyong sariling kaluwalhatian, kundi para sa kanyang kaharian. At narito ang magandang katotohanan. Kapag ang iyong mga pagnanasa ay nakaayon sa Kanya, nagagalak siyang ibigay sa iyo ang mga nais ng iyong puso dahil nakaayon na ang mga ito sa Kanyang kalooban para sa iyo. Malinaw na sinasabi ni Jesus ito sa Mateo 5:6. Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran, sapagkat sila'y bubusugin. Pansinin kung ano ang sinasabi ni Jesus na magbibigay kasiyahan sa iyo. Hindi kayamanan, hindi papuri, hindi kaginhawahan, ito ay katuwiran. Ang pagiging tama sa Diyos. Ang pamumuhay sa paraang nagpapakita ng kanyang kabutihan at kanyang biyaya. At muli sa Jeremias 29:13, nangangako ang Diyos. Hahanapin ninyo ako at matatagpuan ninyo ako kapag hinanap ninyo ako ng buong puso.
Walang hindi tiyak na kondisyon sa mga pangakong ito. Ang mundo ay maaaring mag-alok sa iyo ng libu-libong pangarap, ngunit hindi ito makapangangako sa iyo ng katuparan. Ang pera ay maaaring dumating, ngunit ang kapayapaan ay maaaring hindi. Ang katanyagan ay maaaring dumating, ngunit ang kalungkutan ay maaaring manatili pa rin. Ang tagumpay ay maaaring makamit, ngunit ang layunin ay maaaring kulang pa rin. Ngunit kapag hinanap mo si Jesus ng buong puso mo, ipinangangako niya na matatagpuan mo siya. At ang paghahanap sa Kanya ay ang paghahanap ng lahat ng bagay na nilaan para sa iyong kaluluwa. Hinihikayat kita ngayon na pagbulay-bulayan ang panalangin ni Haring David sa Awit 27 Patakaran 4. Isang bagay ang hiningi ko sa Panginoon. Ito lamang ang aking hinahangad, na ako'y manirahan sa bahay ng Panginoon sa lahat ng araw ng aking buhay, upang masdan ang kagandahan ng Panginoon at hanapin siya sa kanyang templo. Isipin na may isang nagliliyab na pagnanasa ka at ito ay simpleng maging malapit sa Diyos. Hindi para sa kung ano ang maibibigay niya sa iyo, kundi dahil lamang sa kung sino siya. Naintindihan ni David na ang lahat ng iba pang bagay sa buhay ay nagdaraan. Ngunit ang presensya ng Diyos ay ang kayamanang hindi kailanman nawawalan ng halaga. Masasabi mo ba ang pareho ngayon? Ang iyong pinakamalaking hangarin ba ay ang makilala siya ng mas malalim, ang manirahan sa kanyang pag-ibig, ang lumakad sa kanyang liwanag? Marahang nagbababala rin sa atin ang Biblia sa Kawikaan 23:17. Huwag mong inggitan ang mga makasalanan sa iyong puso, kundi laging magpatuloy sa takot sa Panginoon. Hindi ito laging madali. Nakakatemptasyon na tumingin sa paligid at makita ang iba na humahabol sa makamundong mga pangarap at magtaka kung may nawawala ka. Ngunit kaibigan, tandaan ito. Ang mga bagay ng mundong ito ay pansamantala. Sila ay lumilipas. Kung wala si Jesus, gumuguho sila. Tanging ang kanyang pag-ibig, ang kanyang katotohanan, at ang kanyang kaharian ang mananatili magpakailanman. Manalangin tayo.
Mahal na Panginoong Hesus, kadalasan, pinupuno ko ang aking puso at buhay ng mga bagay na tila napakahalagang mahalaga sa sandaling iyon. Hinahabol ko ang mga tagumpay, papuri, mga ari-arian, mga kasiyahan na iniisip na pupunan nila ang kawalan ng katahimikan sa kaibuturan ko. Ibinubuhos ko ang aking lakas, oras, at pag-iisip sa paghahabol ng mga bagay na naniniwala akong magpapasaya sa akin. Ngunit Panginoon, kung wala ka, ang lahat ay hindi kumpleto. Kung wala ka, kahit ang aking pinakamalaking tagumpay ay tila walang laman. Kung wala ka, kahit ang pinakamatamis na sandali ay may kulang na mahalagang bahagi. Kung wala ka, Panginoon, walang anumang bagay ang may kahulugan. Ikaw lamang ang kayamanang tunay na hinahanap ng aking puso. Ikaw ang perlas na may malaking halaga, ang buhay na bukal na hindi kailanman nauubos, ang tunay na tinapay na nagbibigay kasiyahan sa aking kaluluwa magpakailanman, ang liwanag na hindi maaaring malupig ng kadiliman. Walang anuman ang maihahambing sa napakalaking kagalakan ng pagkakilala sa iyo. Sinasabi ng iyong salita sa Awit 73:25, "Sino ang mayroon ako sa langit kundi ikaw? At wala akong ninanais sa lupa kundi ikaw." Panginoon, gawin mo itong sigaw ng aking puso. Hindi lang isang talatang binibigkas ko, kundi isang buhay na katotohanan sa akin. Hayaan mong huminga ang mga salitang ito sa bawat hibla ng aking pagkatao. Turuan mo akong pahalagahan ka ng higit sa anumang maibibigay ng mundong ito. Hayaang matagpuan ng aking kaluluwa ang pinakamalalim na kagalakan sa simpleng paglapit sa iyo. Sapagkat ang lahat ng nasa paligid ko ay lumilipas, ngunit ikaw ay nananatili magpakailanman. Panginoon kong Hesus, itaas mo ang aking mga mata mula sa mga makikinang na panggagambalang pangmundong ito. Itakda mo ang aking isipan sa mga bagay sa itaas, hindi sa mga bagay na lumilipas. Turuan mo akong mahalin ang iyong minamahal, pahalagahan ang iyong pinapahalagahan. Turuan mo akong makita ang oras, mga tao, mga pagkakataon, at kahit ang mga kahirapan sa paraan ng iyong pagtingin sa kanila, na may karunungan, habag, at walang hanggang layunin. Baguhin mo ang paraan ng aking pag-iisip, Panginoon. Baguhin mo ang aking isipan araw-araw sa pamamagitan ng iyong katotohanan. Hayaang ang aking mga pag-iisip ay maging salamin sa iyo. Hayaang ang aking puso ay maging katulad ng iyo.
Hayaang ang aking pananaw ay mabuo ng iyong walang hanggang kaharian. Hayaang ang kagandahan ng iyong ebanghelyo, ang kahanga-hangang katotohanan na ibinigay mo ang lahat upang iligtas ako, ay bumihag sa aking puso muli at muli. Hayaan itong hikayatin akong mamuhay ng naiiba, magmahal ng mas malalim, magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay. Huwag kailanman hayaan na maging manhid ako sa kamangha-mangha ng krus. Hayaan itong pukawin ako araw-araw para lumakad sa pasasalamat, kababaang loob, at masayang pagsunod. Ipaalala mo sa akin, Panginoon, na ang tunay na kagalakan ay hindi matatagpuan sa pagkakaroon ng mas marami, sa pagkamit ng mas marami, o sa pagkakilala ng iba. Ang tunay na kagalakan ay matatagpuan sa pagiging mas malapit sa iyo. Inaamin ko, Jesus, na ang aking natural na puso ay madalas nananabik sa makasariling mga bagay. Ngunit ngayon, sa lahat ng aking pagkatao, yumuyuko ako sa harap mo at nagsasabi, "Hindi ang aking kalooban, Panginoon, kundi ang iyo ang masunod. Hayaang ang iyong pangalan ay maitaas ng mas mataas kaysa sa aking mga pangarap, mas mataas kaysa sa aking mga plano, mas mataas kaysa sa anumang makamundong ambisyon. Salamat, Jesus, sa pagliligtas sa akin. Salamat sa paghila sa akin mula sa landas ng pagkawasak at pagbibigay sa akin ng buhay na puno ng pag-asa, layunin, at biyayang hindi ko kailanman matatamo. Salamat sa pagmamahal sa akin kahit hindi ko ito nararapat, sa paghabol sa akin kahit noong ako'y tumalikod. Ang iyong pag-ibig ay ang aking angkla. Ang iyong awa ay ang awit ng aking puso. Palakihin mo sa akin ang mas malalim na pag-ibig para sa iyo. Isang pag-ibig na lalo pang luminaw sa bawat araw na lumilipas. Hayaang masaktan ako ng kasalanan sa paraang ikinasakit mo nito. Hayaang madurog ang aking puso kapag lumilihis ako sa iyo, kahit sandali lang. Bunutin mo ang bawat ugat ng kamunduhan, bawat matigas na sanga ng pagmamataas, o pagkamakasarili na nananatili pa rin sa akin. Bunutin mo ang anumang bagay, Panginoon, na humahadlang sa daan ng pagkilala sa iyo ng higit pa. Banal na Espiritu, inaanyayahan kita. Halika at gumawa ng bagong gawa sa akin. Magtanim ng bagong mga pagnanasa sa aking puso. Diligan mo ng iyong katotohanan. Ipakita ang liwanag ng iyong pag-ibig sa kanila.
Magpaliyab ka sa aking kalooban, Panginoon. Isang apoy na nananabik lamang sa iyo. Isang apoy na walang unos ng buhay ang makapapawi. Isang apoy na nagliliwanag sa bawat madilim na lugar sa akin at tumutupok sa bawat huwad na kayamanan. Jesus, tingnan mo ang bawat nakatagong sulok ng aking puso. Ilantad mo ang bawat Diyos-Diyusan na hindi ko sinasadyang itinayo. Gibain mo ang mga ito. Gibain mo ang pagmamataas, ang katigasan ng ulo, ang mga takot, ang kasakiman, lahat ng nakatayo kung saan ikaw lamang ang dapat. Palitan mo ang lahat, Panginoon. Palitan mo ng iyong kabanalan. Palitan mo ng iyong kadalisayan. Palitan mo ng iyong matatag, di matitinag na pag-ibig. Bigyan mo ako ng nagliliyab na hilig na ibahagi ang iyong mabuting balita sa mga nasa paligid ko. Huwag mo akong hayaang manahimik tungkol sa pag-asang nagligtas sa akin. Punuin mo ako ng tapang na magsalita ng iyong pag-ibig. Punuin mo ako ng habag para sa mga nasasaktan, sa mga nakalimutan, sa mga nawawala. Hayaang ang aking buhay ay maging isang buhay na patotoo. Alam ko, Panginoon, na kapag hinanap kita ng buong puso ko, hindi mo ako tatalikuran kailanman. Lagi kang malapit sa mga nananabik sa iyo. Ikaw ang nagbibigay gantimpala sa mga masigasig na naghahanap sa iyo. Kaya ngayon ay sinasabi ko ng buong katapatan, kailangan kita, Jesus, higit pa sa anuman, higit pa sa lahat. Baguhin mo ang aking puso, Panginoon. Baguhin mo ang aking mga pagnanasa. Gawin mo ang aking buhay na isang awit ng walang hanggang papuri sa iyo. Salamat sa pakikinig sa aking panalangin. Sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo, dalangin ko. Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dalanging ito, i-type mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus.